Andito na naman kami ni Mister Pupunta na naman kami sa Baclaran. Napakaganda ng biyahe, walang traffic. Ganyan dito sa Bacoor. Ayan, tama po yung narinig nyo, tiga Bacoor po kami. Ako po pala. So ayan, nakakatuwa naman. Hindi kami na traffic ng sobra. Walang traffic. I-stop ka lang gawa ng stoplight. Pero nakakatuwa. Anong araw yan? Wednesday. Oops, balik tayo sa una. Tama ang narinig nyo. Kasama ko si Mister. So ayan, pupunta kami ng Baclaran. Wala, mag-iikot-ikot lang kami. Magtitingin-tingin lang kami ng mga tinda sa Baclaran. Oo, yan. Yan yung mapapakita ko sa inyo mamaya. Pero kaprasong kapraso lang. At update nga pala dyan sa L R T or M R T na train. So ayan, meron akong sasabihin sa inyo mamaya. Kung hanggang saan na yan nakakarating. Pero wala pa yan dito sa Cavite, alam ko. Ang alam ko, mamaya, maririnig niyo mamaya. So ayan ang ganap. Walang kasasakyan. May sasakyan pero hindi siya traffic. Minsan, pag mahaba ang traffic, ay nako, nandun pa tayo sa dulo niya. Dulo pa. Tama, bago tayo makarating dyan. Pag maraming sasakyan, so ayan, konti lang din naman. O, di ba? Kita nyo ba? Isa sa nakakatuwa pag lalabas ka ng Manila, hindi ka makaka-encounter ng traffic. So ayan, masaya ako kasi walang traffic. Kayo ba? Pag lumalabas ng Maynila, natatraffic din ba kayo? Anong araw?
Pag nagda-drive ako.
Maganda weather ngayon, medyo maaga pa. At walang traffic. six twenty. Mm, mabilis naman, ano pang? Kasi ano eh, alas sais tayo umalis.
Hmm. five thirty yata.
five thirty ba? Oo, five thirty. Ah, mag-iisang oras.
Doon nga lang matraffic sa may ano,
Mm, kasi gawa ng ginagawa mga karsada.
ginagawa kalsada.
Mm.
Hmm. Ayan, papuntang M O A yan. Meron niyang way. Nasa maliit na tunnel na yun. N A I A, Makati, Manila, Macapagal, Baclaran, Manila, Parañaque, Pasay. Ayan, dito ang daan. Sana kahit sa ano, sa Cavite may ganyang sign na pang yung taas na ganoon.
Apat.
Mm.
Malaking motorway.
Mm.
Puta, pagkarerahan doon, wala, seventy, takbo mo ron.
Mm.
seventy miles.
Grabe no.
Oo. Sa ano yun, sa seventy miles, ano yun, mga one hundred forty kilometer per hour ang takbo.
Mm. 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 Galing. Ito sa kaliwa, yan ang way papuntang airport. Papanik ka dun sa skyway na yan. Ayan o. Airport Skyway. Sa kaliwa. Ayan, naka-stoplight kasi stoplight. Bata pa ako eh. Nandiyan na yung mga bahay na yun. Hindi na rin napaalis no pang.
Ganyan dyan sila nakatira eh.
Diyan na kasi sila.
Dongalo.
Mm, Dongalo. Ah, oo no. Tanda mo pa pala yung lugar na yan, Dongalo.
Bakit? Napatira ka dyan?
Hindi. Nakikita ko lang ng bata na nagtitinda kami sa Baclaran ng mga nanay.
Paranaque.
Parañaque. Sa mga vlog ng iba, lalo na sa ibang bansa, hindi nila pinapakita to. Siguro dahil walang traffic. May traffic din naman. Pero ako, lagi ko yan sinishare. Pinapakita ko sa inyo. Iyan ang way natin dito sa ano eh, Parañaque, papuntang Baclaran. Sabi ni Mister ko daw ipakita. Bakit? Gusto ko ipakita. Traffic eh. Ang bilis nun ah. Saan ang punta nun? Pa-M O A?
Hmm.
At doon sa kaliwa. Meron kasing ano doon. Way papunta doon sa ano, M O A. Ayun, L R T. Or train, ayan oh. Papuntang ano yan? Zapote pang?
Hmm.
Merong ano, papunta ng Zapote.
Oo.
Bacoor yan.
Dito naman sa kanan papuntang airport, kung ayaw nyo sumampa dyan sa Skyway, kasi dyan may bayad dyan eh. Siyempre, alam niyo naman yun, di ba? O, sa mga hindi pa nakakaalam. Sayang yung mall na nandiyan dyan. Ay, nagiba na rin. Giniba na. Nawala na rin kaagad. O, kasi daanan lang. Pero dati, napuntahan pa natin yun pang eh. Tanda mo?
Doon limang piso. Dito. Ganun pa rin.
Sayang yung naglinis ng ano, ito ng salamin natin, ng salamin namin dito sa sasakyan. Hindi ko na na-video. Kasi nagbigay ako ng barya. Marami yan minsan dito, madalas. O yan, medyo gumanda na yung salamin natin. Nawala na yung ano, luminaw siya na. Kasi kaya malabo, gawa ng umuulan. Maulan ngayon eh, ngayong July. Madalas pa umuulan, maya't maya, may araw-araw. Panahon talaga ng tag-ulan. Yan, katulad yan si Kuya yan, dumaan na yan. Naglilinis yan ng salamin.
Ah,
Ito ang ganap natin. Ang ganap namin dito sa labas ng bahay o dito sa karsada. Ito ang pinakakanto ng Parañaque. O ito yung pinaka-sentro. Sentro?
Coastal.
Coastal. Ang daming tao dun, oh. Ayun, oh, yun pa sa kabila na yan. Mga sasakyan. Mabilis naman. Stoplight yun kaya naka-stop lang tayo. For today's vlog, dito lang sa karsada, ang aming share ng asawa ko. Ganda, meron na namang daanan ng ginagawa dito sa ano, sa kabila, sa kanan. Ito naman, pabaklaran na tayo.
Uy, laki ng T V. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking T V. <laughs> Pera biro. <laughs> Natawa ako. May pababang eroplano o paalis pala ngayon, no? Wow, sana all. May malaking T V. May pinakita eh, takore. Pakulo ng tubig. Oo, oh, ang laki ng T V, oh. Dito yan sa Manila. Sa amin wala. <laughs> Um, papakita ko sa inyo tong Baclaran. Tingnan natin kung nalinis. Balita ko kasi inililinis tong ano eh, tong Manila eh. Ewan ko kung sakop to. Sakop ba to pang ni ano pang? Ni Mayor?
Hindi.
Ah, hindi pala. Sorry naman.
Paranaque ito eh.
Parañaque nga pala to, hindi to Manila na ano, Maynila.
Doon pa sa may ano, boundary.
Dun pa. Papunta dun. Sa Quiapo, di ba pang? Mga Divisoria, di ba?
Hmm.
Mm, yan. Sana all model. Ganda-ganda niya, oh.
Ah.
Papakita ko lang saglit tong ano sa inyo, itong Baclaran. Dadaan kami dito eh. Madaming tinda dito. Saglit na saglit lang. Yan lang yung share namin ni Mister ngayon. Ng asawa ko. May kasama na naman ako. Madalas. Yan, pwede mo parking dito sa labas eh. Pero doon sa unahan meron pa. Kaya lang kung may makukuha ka doon, di ba no? Okay na dito, lakarin na lang natin.
Hmm.
Kasi pupunta rin naman tayo dito. Ayan oh. Asan yung Lydia's Lechon? Oh, shout out. Bibili tayo ng lechon mamaya. Ayan oh. Ayan, ang sikat na sikat ng kabataan ko. Hanggang ngayon meron pa rin. Mister. Kasing labo ng panahon. <laughs> Medyo ano, makulimlim ang aking cellphone, parang panahon. Ayan kami ni Mister. Hello, Malco.
Ay.
Hello, good morning.
Magandang umaga mga kababayan.
<laughs> Sama ko ulit siya, no? For today's vlog, ito lang itong ganap natin sa karsada lang. Then, ipakita ko lang sa inyo konti yung ano, mga tinda sa palengke.
Payong dadala tayo.
Oh, ito, ito lang, ito lang.
Dala tayo.
Ito lang, okay na to. Uwi to ni Mister Ito collection ko. Payong.
Let's go! Labas na kami.
May station dito ng train na yan, oh. Yung galing sa ano, Bacoor. Yan.
Isang araw susubukan natin yan.
Sumakay. Nakasakay na rin kami ni Mister Jan, pero yung way na yan, bagong gawa lang yan, di pa kami nakasakay dyan.
Ito pala pedal. Ay, tayo.
Eto, mapakita ko sa inyo konti yung ano, mga tinda dito sa ano, Baclaran. Medyo ibaba ko lang kasi nakakaya makikita yung mga tao. Ayan. Sarap ng simbahan. Ayan tayo.
Parada yun.
Ulitin ko lang mali yung information na binigay ko kanina. Yan, train pala na yan. Yan yung station na yan. Hanggang Sucat lang pala yan. Wala pa sa Zapote. Wala pa sa Zapote.
Redemptorist, tapos P T X.
Yan, sa P I T X meron din ano doon station.
P T X. Tapos saka nakasakay pupunta Cavite.
Ah. Ah, okay. Maganda. Magandang balita, mga kababayan. Napakaganda. Sana makarating na yan ng Bacoor.